Kumusta, mga kaibigan? Alam ba ninyo na bago kayo sumakay sa eroplano, kailangan ninyong dumaan sa security check? Ngayon, ipapakita namin kung paano magdala ng mga goodies at hindi mahuli. Paalam.
Oh, sige. Simulan na natin. Oh, ano itong kalat? Anong bangungot? Seguridad.
Ito ay kagila kilabot. Oh. Sige, muli, seguridad. Uy!
Anong nangyari? Tingnan mo ito. Hoy, sino ang gumawa nito? Wala nang pagkain sa eroplano? Ay, nako!
Walang makakalusot sa akin na may dalang candy. Mabuti na lang ito. Oh, pasahero sa eroplano.
Uy, may pila pala dito!
Kamusta, ma'am? Ako ay napakayaman at palaging lumilipad sa business class.
Wow, astig! Aha, sandali lang. Anong meron sa bag mo?
Bibigyan kita ng $1,000 para hindi natin ito buksan. Oh, talaga?
Paano ko matatanggihan? Hindi pa ako nakakita ng ganitong karaming pera sa buhay ko. Sandali lang. Peke ba ito? Ano? Ha? Peke ito. Oh, hindi. Oh, grabe. Hindi. Mahuhuli kita.
Gusto kong magbigay sa iyo ng regalo.
Wow, anong kamangha-manghang araw. Sige, pumasok ka ng walang inspeksyon.
Salamat po, ma'am. Narito ang aking upuan. Bueno, ngayon ay mae-enjoy ko ng aking gintong barya. Maibabahagi sa iba.
Ito ay nakakaloka.
At sasabay nito! Masarap na merienda ito dahil gawa sa tsokolate ang mga baryang ito. Gustong-gusto ko ito.
Nasaan siya? Oh, ano yon? Hoy!
Ayan ka! Halika! Sumama ka sa akin!
Tara na!
Ang mga lumalabag ay walang lugar sa eroplano. Ha!
Mas mabuti na ito. Ah! Sino ang lumalangoy sa pera dito? Hindi ito totoo. Gumising ka.
Tulong. At ito ang ebidensya. Oh, sabi nga! Sige, magpatuloy na tayo.
Oo, talagang nakakatawa. Tara na! Sino ang susunod na papasok? Ako lang ba o nakikita ko ang isang KitKat sa iyong pasaporte? Oo, kahina-hinala.
Walang candy sa eroplano. Hindi, lalo na ang tsokolate. Kaya mo naman siguro na wala iyon. Oh, sige.
Kumusta? Meron ka bang anumang candy? Siyempre wala, wala.
Tingnan natin. Ano?
Ano ito? Ang tali ng buhok na ito ay mukhang lollipop.
Tama yan. Hindi mo ako maloloko.
Pasensya na! Sige, pinapatawad kita. Basta kainin mo na lang bago ka lumipad.
Narinig ko na pwede kang magdala ng mga lollipop dito. Actually, may mga patakaran kami. Hindi ka pwedeng makalusot sa lollipop na ito sa eroplano. Oh, hindi. Well, medyo masarap nga, aminin ko.
Sa trabaho, Candy.
Kamusta, piloto? Bilisan mo.
Uy, uy.
Oh, alam niya ang pangalan ko?
Pero paano natin maipapasok ang Coke sa eroplano? Magpanggap na piloto. Napakagandang araw para lumipad. Sige, simulan na natin. Oo, tiyak na naaalala ko ang parirala. At ang paborito kong Coke. Ito ay isang magandang araw para lumipad, ma'am.
Matamis. Maligayang pagdating, sir.
Oh, salamat. At nandito na tayo. Oh, walang anuman, ha?
Ha? Gumana ang plano ko! Oh, tingnan mo yon! Ang ganda dito! Pero una, kailangan kong i-refresh ang sarili ko sa paborito kong Coke, syempre! Oh, oops!
Oh, umiinom ka ba ng Coke? Aling paaralan ng buhay ang nagturo sa'yo nito?
Gusto mo bang subukan?
Eh, syempre. Wow.
Oh, mag-iwan ka para sa akin! Masaya akong nagustuhan mo ito!
Magandang hapon! Handa ka na bang lumipad?
Oo, handa na kami.
Oh.
Oy. Kabutihan!
Maganda.
Natatakot ako. Ay, nako!
Oh, kaibigan! Kailangan kong pumunta sa banyo. Bantayan mo ang eroplano. Mabilis lang ito.
Oh, sige! Kalma lang, kalma lang. Hindi ko alam kung paano magpalipad ng eroplano. Tulungan mo ako! Nahuhulog tayo!
Anong nangyari? Sandali lang akong nawala! Oh, anong problema mo, kaibigan? Ano ang ginawa mo?
Ayos lang. Nahihilo lang ako.
Ano yun doon? Oh, malinaw ang lahat.
Aba, hindi. Walang puwang ang mga nandaraya sa loob ng eroplano.
Oh, hindi, ayos lang ako.
Hindi, ayos lang. Ayoko pang bumaba. Hindi ito ang aking hintuan.
Yes, Zora! Sa'yo ni! Paalam, kaibigan! Oh, ayos, mas mabuti.
Ay, tao, ano?
Hello, bata.
Talaga.
Kumusta ka, Lolo?
Astig!
Mga bata, tigilan ninyo ang pagtitig sa akin.
Ah! Oops! Oo, kailangan niya ng tulong. Kumusta? Ito ang aking pasaporte at ticket.
Ah, salamat. Ako, sige.
May mga candy ka ba?
Hindi.
Ah, oh, sige, punta na.
Ala pare!
Sige! Oh, sandali! Tigil, may mga candy ka ba? Kasi kitang-kita ko na meron.
Oh, malas. Maaari ka nang umalis.
Kumusta?
Uy! Wow, anong katawan?
Sana meron ako. Panahon na para kainin ang mga candy ko na itinago ko sa ilalim ng aking damit. Uumpisahan ko sa paborito kong Skittles.
Yahoo!
Para na! Ang purple na pakete, paborito ko! Subukan natin ito! Ang galing! Sarap! At narito ang singsing na lollipop ko. Kamangha-mangha talaga!
Sarap!
Hi, mga cute! Oh, hey!
Kamusta? Guwapo! Napakalakas at makapangyarihan mo! Gustong-gusto ko ang mga lalaking mahilig sa sports.
Ostig!
Ooh!
Sa tingin ko, nagka-problema ka sa pantalon mo. Ano?
Ha?
Bakit ka tumatawa? Wala akong nakuha. Oops, gets ko na. Isang sako na. Hindi, mali ang akala mo. Hindi ako umihi. Yan ang sipon ko. Kita mo? Oops!
Sa tingin ko, nahuli ako.
Ay, hindi.
Tama yan.
Pwede kitang papasukin sa eroplano.
Anong nangyayari dito? Kumusta ka, baby? Aakiyatin ko na.
Oh, isa pa. Hindi mo ako maloloko.
Totoo ang mga abs na yon.
Wow! Hindi ka panipaniwala ito?
Wow, ano ba yan? Hoy, masyadong matagal na ito.
Pasensya na, patawad.
Pumasok ka, sige.
Oh. Mas mabuti na yan.
Oh, hello sir. Naghihintay ang eroplano para sa'yo.
Salamat.
Ha! Nagawa ko! Nakalimutan nilang tingnan ang mga dumbbell ko? Pero mayroong akong buong tambak ng paborito kong mga candy doon. Hindi ako lumilipad nang wala ang mga ito.
Hindi kapani-paniwala. Gustong-gusto ko ang asukal. Pwede mo ba akong pasaluhan? Sige!
Oh, salamat! Ang bait mo naman! Sino ang susunod? Ah, oh, isa pang lollipop. Gaya ng sinabi ko dati, walang matatamis. Pwede kang umalis, pero iwan mo yan. Halika na!
Hello, ikaw na bodyguard. Ako ay isang clown. Magkilala tayo. Narito ang unang kalokohan.
Oh, nakakatawa talaga.
Ay, naku!
Paano? Meron kang sneakers?
Hindi kita na sa akin na mapulong nila. Ano ito?
Nagustuhan mo ba ang aking bulaklak? Amuyin mo! Nakakatawa yun!
Oo, nahuli ako ng payaso na ito. Halika na.
Gusto mo na bago?
Oo. Magandang makilala ka. Ayoko ng mga clown!
Oh. Ay, hindi.
Napakagandang araw, hindi ba? Oo, ang rosas na ito ay para sa'yo, Binibini.
Salamat! Talagang hindi inaasahan at maganda.
Salute, mga bata! Huwag kayong mabagot sa akin. Uupo ako sa unang hilera. Mas matatag ito. At ngayon, oras na para kumain ng mga paborito kong pagkain.
Mas maigi ang espasyo. Oh! Woohoo!
Nagbibiro lang ako. Lahat sila pare-pareho. Maganda! Mahilig ako sa tsokolate, katulad ng isang payaso.
Paano mo naipasok ang mga pagkain, clown?
Salamat sa lahat ng nag-like at nag-subscribe sa aming channel. Kita-kits, mga kaibigan. Paalam!